Ito po. Maglalakad na kami. Hi. Maglalakad kami. Mm. Hi, mag a ako. <laughs> Ayan, si Joana mag a at trabaho. Sa ganun, ikaw naman humahok dito. Sinamahan, sinamahan, si siya na siya na sinamahan na namin siya ni no, Hed. Sinamahan namin siya ni na. Huwag Ako naman po yung mag-a-apply. <laughs> ko siya eh. na kami. O, na dali. O, oh, sige. Ba-bye. <laughs> bye O, ba-bye. O, ba-bye. O, ba-bye. Mga tatanggol. Uy, tanawag yung gustutin niyo. Form niyang... hindi ako Iwanan na natin video Iwanan Ay, parang tanga to. Hi! niya. Tapong ko to. Ben. <laughs> ito Ito, ito. <laughs> <laughs> Gusto ko yung nakaubad. Na ano, sa... ito pito. Ayun yung pito. O, dalhin. Kainin mo, kainin mo. Kainin mo. Wait, wait, wait. Mukhang tanga, mukhang tanga si Hindi na <laughs> nakikita, tanga. Yuck! Baboy mo, tanga. Baboy, Baboy ni Hesin. <laughs> po natin yung iwan dito. Ay, ito sa ano, Animalan. Sa Animalan, tangi meron. Hahanap po kami ng baboy. Hahanap po kami ng may. baboy para kay Yesen. Kasi po baboy That's po siya. Opo. Oh, hmm. Pagalo po namin sa work. Ikakatay na po kasi. <laughs> Ikakatay na po siya. Yun o. Uy, pati yung title nyo. Ayun you know? o. Ano magano, magano. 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 Magano.